Gintong palad, samahan niyo ako sa ating trip. Kukuha tayo ng kamote doon sa merong rati-rati, nagtanim tayo ng kamote doon. So na pinaka first, so mayroon ding tumubo doon. So hanap tayo ng kamote doon. Diyan sa may boundary. Yan, bubungkalin natin. Pangmerienda natin. Shout out mga ka-farmers. Ito naman tayo sa bundok. Dahil tag-init ngayon. Wala tayo sa bukid. Hindi pa pwede yung bukid natin. Dito naman tayo sa bundok. Yan. So ito, ito yung sinasabi ko sa inyo mga ka-farmers. Ang kamote dito sa bubunutin natin yan. Meron niyang bunga. Yan. Lagay lang natin ang ating camera. Um, pwede ba dito? Ito. Yan. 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 Ito yung sinasabi ko sa inyo. Dito sa bundok, madali lang makahanap ng makain. Basta marunong ka lang dito. Eh, sanay tayo sa survival eh. Maliit pa tayo. Gawain na natin ito. Ito, lulutuin natin mamaya. Pang merienda. Ito sira. Oh, bulok. So ito, dadagdagan natin. Mayroon pang doon sa kabila. Nagtanim tayo dito nito, pero bago pa lang. So, kunin lang natin yung mga natira dyan na naiwan sa area na kung saan tayo nagtanim. Nakita rin dyan. Meron niyang mga bunga. Saka doon, no? Bubunutin natin yan. Ito babalatan natin itong ating kinuhang ubi.
So, lulutuin natin ito. Inuman ng kape na native. Napakasarap ito inuman ng kape na native, mga farmers. Yan. Yan ang kabanata dito sa ating bundok. Ito. Yan ang dahon ng saging. Yan. So, dalawa lang ng ganito. Solve ng merienda natin. Nag-isa lang naman tayo dito eh. Wala yung ating uh, anak na si Jerwin. Siya lang ang palagi kong kasama. Mahilig din yun sa bundok. Kahapon kasama ko siya ngayon. Doon sa may kasama sa mga classmate niya, nag nag fun run doon sa may munisipyo. Yan. Ito masarap yung maliliit na kulay yellow. Ito matigas na ito mga ka-farmers. Hindi na ito pwede kasi parang kahoy na ito eh. Yan. So, yan lang ang lulutuin natin. Pakain lang natin sa manok. Tatadtadin natin para makain ng ating manok. Yan. So, ito, solved na ito para sa atin. Lutuin natin.